At sa atin pong tanong ng Bayan one oh one ngayong linggong ito. Kung sakaling kasal ka sa dalawa, saan ka sasama? Sa una, na nagkaroon ng amnesia at iniwan ka? O sa pangalawa, na pumuno ng pagkukulang ng una? Yan po ang ating tanong ng Bayan one oh one ngayong linggong ito. Bukas na po yan, huwag po kayong mawawala. Maraming salamat po at kita-kits po tayo. At sa atin pong tanong ng Bayan one oh one ngayong gabing ito. Ano ang gagawin kung sakaling sa isang gabing madilim makikita mong magkasama ang iyong minamahal at ang iyong best friend? Ayan, yan po ang ating tanong ng Bayan one oh one ngayong gabing ito. Huwag po kayong mawawala sa atin pong F B Live and Y T Live. Malapit na. Abangan. At sa atin pong tanong ng Bayan one oh one ngayong linggong ito. Sino ang mas pipiliin mong makasama? Ang cheater na asawa o mahilig na kinakasama? Yan po ang atin pong tanong ng Bayan one oh one ngayong linggong ito. Huwag po kayong mawawala sa atin pong F B Live at seven P M Pilipinas Time. Maraming salamat po.